Ang uh, kalihim ng Department of Public Works and Highways na humarap po dyan sa Kamara de Representantes ay tiniyak yung uh, mga flood control projects sa twenty twenty-six ay uh, ilalaan dun sa mga flood prone areas talaga. At ang uh, naturang kagawaran, wala raw sistema at plano sa paglalagay ng uh, kanilang mga proyekto batay na rin sa mga natuklasan sa naturang tanggapan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Tiniyak ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na ang mga flood control projects na isasama at paglalaanan ng pondo sa twenty twenty-six national budget ay talagang nasa flood-prone areas. Sinabi ni Dizon, bahagi ito ng pagbabago sa gagawin nila sa kanilang budget. Gagamiting basehan sa pagtukoy sa mga lugar na bibigyan ng pondo para sa flood control projects ay ang mga nasa red zone na tinukoy ng Project N O A. Nabatid na nasa two hundred sixty-eight point three billion pesos ang pondo ng Department of Public Works and Highways para sa flood control projects para sa fiscal year twenty twenty-six. Subalit dahil nakitaan ito ng mga anomalya, pabor si Dizon na tapyasan ito at ilaan talaga doon sa mga lugar na binabaha. Sa budget briefing ng Department of Public Works and Highways ng House Committee on Appropriation, pabor si Dizon na i-realign na lamang ang pondo ng uh, flood control kapag napuda-, napatunayang hindi na ito kailangan. Ang pondo ay mapupunta sa maintenance ng mga major roads and bridges. Suportado naman Dizon, uh, ni Dizon ang mungkahi ni Appropriations Panel Chairman Representative Micaela Suansing na gawing basehan ang siyensya o science sa pagtukoy sa mga lugar na paglalaanan ng flood control projects. Pakinggan natin ang pahayag ni Dep- Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa panayam sa kanya ng mga miyembro ng media.
Once the D P W
Suggestion ni Chair Mika Suansing uh, ng uh, ating Committee on Appropriations, kasi yon base sa science eh, no? At uh, yung science credible, no? Hindi yan ano lang, hindi yan uh, hula-hula, no? Uh, ang Project N O A, napakarespetado niyan, galing yan sa U P. Uh, kaibigan ko si Doctor Mahar Lagmay ng uh, Project N O A, at alam talaga nila kung ano ang mga areas na flood prone. May mga red zones, yellow zones. Ngayon, ang sinasabi ng ating Kongreso, eh, papayagan lang natin ang flood control for twenty twenty-six para sa mga red zone.
Samantala, ibinunyag din ni Dizon na sa House panel na walang sistema at walang malinaw na plano ang ahensya kung saan nila ilalagay ang mga flood control projects. Dahil dito, sinabi ng kalihim, isa ito sa kanyang tututukan at bahagi sa mga ipapatupad na reforma. Sa budget briefing, tinalakay ang issue din ng pagkakaroon ng master plan sa flood control.
Ayon pa kay Dizon, para sa Metro Manila, mayroon ng binubuong master plan at posibleng matapos ito sa susunod na taon. Sinabi din ng kalihim na malaking bagay ang master plan para sa pagtatayo ng mga flood control projects nang sa gayon maiwasan ang mga pagkakaroon ng mga ghost project. Upang matugunan din ang mga pagbaha dito sa Metro Manila, inihayag ng kalihim, makikipag-ugnayan ang Department of Public Works and Highways sa Metro Manila Development Authority para sa gagawing dredging o paglilinis sa lahat ng mga waterways sa Kalakhang, Maynila. Siniguro ni Dizon, mananagot ang mga district engineers kapag may natuklasang ghost projects sa kanilang mga lugar. Muli si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Hindi tama ang pag-implement ng mga proyekto. Maraming ang budget, maraming ang project, pero yung implementation ng mga project either guni-guni or substandard. Pero meron namang mga area, halimbawa yung uh, kanina kausap ko po yung uh, mga taga Maguindanao na alam naman natin a, a heavily flooded, a heavily flood prone area in Mindanao. Uh, dahil yan, nasa Central Mindanao, yung tubig dyan lahat bumabagsak. Um, napakaliit naman ng budget. No? So, kailangan talaga ayusin ito uh, ng mabuti.
Si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Samantala, katatapos lamang uh, nagpaunlak ng interview itong si Batangas Representative uh, Leandro Leviste hinggil nga sa naging alegasyon na bribery ng uh, itong uh, si Engineer Abelardo Calalo. Sinabi ni uh, Representative Leviste, nanindigan siya na talagang uh, pinuntahan siya dahil si Calalo umano ang mismong nag-text sa kanyang staff na para makahingi ng appointment at makita siya. Dito sinabi ni Leviste na talagang uh, ino-offer siya na bibigyan siya ng suporta. Ang suporta ay nanggaling umano sa pera ng mga contractors. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.